Magkakaroon ba ng reunion si Senator Bong Go at Senator Bato sa The Hague kasama si former President Rodrigo Duterte? Sa kasalukuyan, walang opisyal na ulat tungkol sa isang planadong reunion nina Senator Bong Go, Senator Ronald Bato de la Rosa, at dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands. Gayunpaman, may mga kaganapan na nagpapahiwatig ng posibilidad ng kanilang pagkikita sa hinaharap. Kalagayan ni Rodrigo Duterte sa The Hague noong ikalabing isa ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima, inaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ilalim ng warrant mula sa International Criminal Court I C C, dahil sa mga paratang ng Crimes Against Humanity kaugnay ng kanyang kampanya kontra droga. Siya ay kasalukuyang nakakulong sa I C C Detention Center sa The Hague at nahalal bilang alkalde ng Davao City habang nasa kustodiya. Posibleng pagkikita sa The Hague. Senator Ronald Bato de la Rosa, ipinahayag niya noong Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima na handa siyang sumama kay Duterte sa The Hague kung maubos na ang lahat ng legal na opsyon. Gayunpaman, siya ay nananatili sa isang hindi pinangalanang lokasyon sa Pilipinas at hindi pa nahaharap sa formal na kaso mula sa I C C. Senator Bong Go, bagaman wala pang formal na kaso laban sa kanya, may mga ulat na maaaring siya ay isa sa mga susunod na kakasuhan ng I C C kaugnay ng kampanya kontra droga. Conclusion: habang walang kumpirmadong plano para sa isang reunion sa The Hague, ang mga kasalukuyang kaganapan ay nagpapakita ng posibilidad na magtagpo sina Senator Bong Go, Senator Bato de la Rosa, at dating Pangulong Rodrigo Duterte sa hinaharap, lalo na kung magpapatuloy ang mga investigasyon at kaso laban sa kanila.